Pangarap ni Manny Pacquiao na mag-Olympics, tinuldukan na ng I O C. At Christian Araneta handa na sa rematch nila ni Sivenathi Nontshinga. Pag-usapan natin lahat yan mga idol. Bad news po dahil hindi pinayagan ng International Olympic Committee o I O C ang hiling ni pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao na mapasabak sa boxing event ng twenty twenty-four Paris Olympics. Si Pacquiao na pangarap daw mabigyan ng ginto ang ating bansa sa Olympics ay nag-request nga sa I O C na mapabilang bilang amateur sa boxing event. Yun nga lang ay hindi to pinaboran ng I O C at sinabing overage na ang ating pambansang kamao. forty years old lang po kasi ang age limit at forty-five years old na ngayon si Pacquiao. Isa pang dahilan ay hindi rin nag-qualify si Pacman sa normal qualifiers, kagaya nga ng mga sinasalihan ni na Eumir Marcial at Carlo Paalam na siya talagang daan upang makatungtong sa Olympics. Wala pa pong reaction dyan ng ating pambansang kamao, pero may isang balita ang mainit ngayon. Isang laban daw sa pagitan ni Pacquiao at Terence Crawford ang maaaring maganap ngayong taon. Ayon sa dating conditioning coach ni Pacquiao na si Justin Fortune, ay si Crawford daw ang gusto niyang makaharap dahil alam niya na ito din ang gusto ni Manny, ang makalaban ng pinakamahusay na boksingero sa kasalukuyan. Hindi daw hadlang ang edad ni Pacquiao dahil kayang-kaya daw nilang ibalik sa kondisyon ng ating pambansang kamao at hindi rin naman daw nabawasan ang lakas nito. Payag ba kayo mga idol na isabak si Manny kay Terence Crawford na number one pound per pound sa kasalukuyan? At sa ibang balita mga idol ay isang rematch ang maaring maganap sa pagitan ni Christian The Bomb Araneta at ng kasalukuyang I B F Light Flyweight Champion na si Sivenathi Nontshinga. Noong isang araw nga lang ay nabawi na ni Nontshinga ang kanyang belt kay Adrian Curiel matapos niya itong pataubin sa loob lang ng sampung rounds. Si Araneta naman ngayon ang I B F Mandatory Challenger matapos niyang talunin si Arvin Magramo sa isang round lang. Dati nang naglaban si Araneta at Nontshinga noong twenty twenty-one kung saan ay tinalo nga ng South Africa ng ating kababayan sa isang kontrobersyal na desisyon. Formal na ngang hinamon ni Araneta at ng kanyang promoter si Nontshinga sa isang rematch kung saan ay sinabihan pa ng ating kababayan na wag na daw sanang tumakbo ulit itong South African sa kanilang muling pagtutuos. Yan lang muna po ang ating mga boxing updates mga idol. Kung nagustuhan nyo ang ating video, huwag kalimutang mag-like, subscribe at pakit na rin po ng notification bell. Maraming maraming salamat po.